Ano pong masasabi niyo sa mga baklang katulad
Oo.
Eh, bahala.
ko?
Katulad mo, sa impyerno pupunta yan.
Ah, okay po.
Ikaw, sure ka ba na sa langit ka pupunta?
Get out! Get out! Get out!
Tara, baka mo. My blood friend.
Hayop din yung mukha mo, impyerno ka eh.
Pero po ang masasabi ko lang po, wala po akong ginagawang masama sa inyo.
Lalaki sa lalaki? Ay, hindi, ikaw, babae ka ba?
Pero po, ano pong ginawa ko masama sa inyo?
Wala nga, huwag kang dadaan dito para hindi ka makita.
Daanan mo to?
Bakit po?
Ha?
Sarili mong daanan to?
Akin to, yes. Ikaw, taga rito ka?
Ito? Oo, bakit? Oh.
Ano pangalan mo? Ha?
Bakit mo kukunin pangalan ko?
Asan dito bayat mukha mo? Saan?
Ha? Ba't mo kukunin
Sabi mo saan, saan ang bayat mukha
O
pangalan ko?
mo?
tita, wag ka pong ma-high blood, wag
Asan nga?
Sabi ka ata eh.
Ikaw, ikaw, ikaw.
ka pong ma-high blood.
Ikaw ang high blood.
Wag ka pong ma-high blood.
Eh, puro retoke katawan mo eh.
O ano pong
Oh, ano naman?
O kaya nga,
pagmamasama doon?
Oh.
impyerno ka.
Ikaw, saan ka pupunta?
Ay, ikaw, saan ka pupunta?
Sa langit ako, ikaw. Sure ka?
Paano ka pupunta? Pumapatol sa kapwa bakla.
Eh, kaya nga, sure ka na sa langit ka pupunta.
Get out!
Oh.
Get out! Huwag kang mayabang, ha?
Tita, tita, sa susunod,
Alis ka. Anong mayabang?
Ano?
ah, ang masasabi ko lang po, sa susunod na lagi niyo pong ginagawa to sa akin, papupuntahan ko po kayo ng barangay.
O, ano? O. O, punta tayo sa korte. Yes!
Opo, kasi wala po akong ginawang masama sa inyo.
Umalis ka rito, bakla. Alis, alis. I don't, I don't talk to you.
Wala po akong ginawa.
Get out.
Bakit po sinasabi niyo ba, bawat daan ko, ang sarap kong barilin?
Yes, yung itsura mong yan, sa impyerno yan eh.
Oh, bakit po?
Baliw yan, baliw.
Ikaw po.
Baliw ka lalo, mas baliw ka.
Grabe po, pagmamayari ang mundo.
Get out.
Ang sa- tita, masasabi ko lang po sa
Baliw ka.
O ano?
inyo, napakagaling niyo pong mamamayang Pilipino.
Ano? Oh yes, ang bakla bawal.
Yes, na, kasi po, ang, ang katulad niyo po, ang, na, ang, ang katulad niyo po, oh, oh, sige po, para mag-viral po ang, ang vlog ko.
O ano? Huwag mo akong kunan. O eto oh. Gusto mo to? Ah, umalis ka dito, umalis ka dito. O, o magbara ka. O, umalis ka dito.
Okay po.
Bakla, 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 bakla.
Ito po si Aling Susan, taga dito po sa May Maris.
Bakla, bakla, bakla ka rin, bakla.
Hate na hate niya po ang mga baklang katulad ko, kahit wala po akong ginagawang masama sa kanya.
Get out. Kita mo yung itsura mo, oh. Yes. Yes, yes.
Ito po ang magpapatunay, ito po ang pruweba na ganyan po ang pag...
Yes, kasi bakla ka nga. O, pabay mo yung mukha mo. Yes, hello.
Ganyan po ang pakikitungo niya sa akin.
I am a born-again Christian. Get out.
Dahil po, tuwing dumadaan po ako, sinasabi niya po, ang sarap ko pong barilin.
O, pangit ka. Umalis ka, bakla. Bakla ka nga. Ah, ganon.
Tapos hindi raw po ako pwedeng dumaan dito sa amin dahil pagmamayari niya po ang buong Maris.
Ah, ganon. Tingnan mo yung itsura mo, oh. Grabe. Yes. Oh, ano ngayon?
Yan lang po ang masasabi ko.
Palakpakan natin, palakpakan natin.
Yes, palakpakan po natin dahil siya po ang magbabiral sa Facebook, sa vlog ko, sa YouTube, at sa TikTok ko.
Oh, yes. Oh, mag-viral ka, sisikat pa ako niyan. Oh, yes. Yes. Oh, mag-TikTok mo yung mukha mo, TikTok mo yung mukha mo.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, Aling Susan.
Oh, get out. Get out, get out.
Salamat!
Bye-bye, bakla.
Ayun po siya.
Oh, nga, bakla ka nga.
Dahil tuwing po dumadaan po ako dito, lagi po niya talaga akong binabash at binubuli.
Yung itsura mo, kilala kilala po sa sarili. Bakla, bakla, get